Ngayong araw nga ho pala ay pupunta nga ho pala kami
Ng Lobo, Batangas. Ang aking nga palang kasama din eh, ay ang aking kumparing R J at ang Kuya Barbie at ang kanyang pamilya mga idol. Bago nga ho pala kayo makarating sa sinasabi nilang sing-sing na bato ay dadaan muna kayo sa ilang bundok at ilang oras na biyahe mga idol. At paalala lang sa inyo mga idol, kapag ka kayo pupunta ng sing-sing na bato, dapat kondisyon ang dala nyo sasakyan kasi pagka hindi nakakondisyon ng sasakyan at baka abutin kayo ng tirik sa daan. At pagkatapos nga ng dalawang oras na mahigit ang biyahe namin simula dito sa amin ay nakarating na kami dito sa tabing dagat ng Lobo, Batangas mga idol. Kung nakikita ninyo dito mga idol, ayun, natatanaw na namin ang sinasabi nilang sing-sing na bato. At sa hindi kalayuan mga idol ay matatanaw niyo na rin din eh ang bundok ng Isla Verde at ang Mindoro mga idol. Sabi ko nga sa aking kasama na si paring R J, aba ay pwede na pala tayong pumunta sa Mindoro kahit wala tayong barkaw, ay di magbabangka na lang tayo ano. Ay taway si paring R J. Sabi ko pagbalik na lang tayo pupunta ng Mindoro pare. Parang tunay eh kung magdadali. Woohoo! Ay di rin na nga mga idol at narating na namin ang sing-sing na bato mga idol. Ayan, kung nakikita ninyo, napakaganda ng rock formation dito mga idol. Napakaganda ng gawa ng kalikasan at ng Panginoon natin. Ah, ah, wala akong masabi sa ganda din mga idol. At maya maya nga ako tinawag ni paring R J at may papakita raw siya sa akin. Ay di nilapitan ko nga si pare at baka kung anong hinuhukay nito, baka ito'y ginto. Ay di yayaman na kamay. Sabi ko, pare pare ano kung hinuhukay mo? Sabi ari basta ari makakain.
Ano pare?
Nakakain na rin talaga. Ipis dagat.
Ha?
Ipis dagat. Nakakain ito.
Ah, ano yan?
Ipis dagat. Tipas kung tawagin.
Ah.
Nakakain yan.
Ayun nga mga idol at pinakita nga sa akin ng ipis dagat. Sabi ko, ah, ah, pati naman pala sa dagat ngayon ay may ipis na. Akala ko sa bahay lang.
At syempre sa lahat ng mga pupunta dito at papasyal sa sing-sing na bato, may nakalagay na ho diyan sa itaas na bawal hong magkalat at kung ano-ano pang nakalagay dyan mga idol. Basta bawal, wag nyong gagawin ha. Ayan na guys, ang sing-sing na bato. Ayan, gawa yan ng kalikasan mga idol. Napakaganda oh. Saan nga to pare?
Lobo, Talahib.
Yon, sa Talahib, Lobo, Batangas mga idol yan oh. Dito nyo makikita yung sing-sing na bato. At syempre mga idol, dahil tayo naman ay naririto na rin at ating napuntahan na, ay hindi ho natin hahayaang hindi ho natin maakyat at mapuntahan mismo at matungtungan itong sing-sing na bato na dinarayo ng mga turista mga idol. Hopi, hopi. Yan, mga idol oh.
Ayun o, may namimingwit pa. Tunay ngang napakaganda ng ating kalikasan kung ito'y ating patuloy na aalagaan. Tayo ay may responsibilidad sa ating kalikasan at mundo upang ito'y mapangalagaan para sa susunod na henerasyon. Sa bawat pagtatapon ng basura, sa hindi pagtatapon ng tamang paraan, lahat ito'y nakakaapekto sa ating ilog at dagat. Kaya alagaan natin ang kalikasan, ito'y ating tahanan at kabuhayan. Maging masinop sa ating mga gamit upang makatipid at makatulong sa mundo. At sa bawat pagtapon ng basura sa tamang lalagyan, ito'y isama para sa mas malinis at magandang mundo upang lahat tayo ay maging masaya at ligtas sa buhay.